May nagtanong sa akin. Hi, Boss Ry. Thank you for sharing your knowledge about debt and credit collections. Please hide my identity. I'm a single mom with two kids po, one with special needs. Government employee po sa school network sa admin. Unfortunately, I have online loans that reach two hundred sixty-five K dahil sa Tapal system. It was too late na na-discover ko yung page nyo by accident pa sa YouTube. I am still struggling how to pay and every day I receive harassments, threats, and also my contact reference po. This afternoon, someone texted me with this. What can you say about this? What should I do po? I never answered their calls, only read their texts. Please advise me what should I do. Thank you in advance. Ito po yung message. Since you are not replying and answering our calls, please be advised for your service and penalty charges. If it's not paid, your information will be sent to our legal department. To avoid this kind of incident, please settle your loan as soon as possible. Thank you. Your account is already endorsed in our risk collection department, and this is very alarming. That's why you need to settle your obligation today to avoid possible consequences like transferring your account in Credit Information Corporation or C I C, serves as the public credit registry or central credit information by virtue of R A number nine five one zero, and it may affect on your future loans. Attention from the legal office of the law firm, Civil, Criminal, and Family Law Litigation. We already finalized your information to file you a legal complaint. We never fail to remind your obligation. We receive immediate formal complaint against you. Kindly coordinate with us to avoid any inconvenience. We are giving you twenty-four hours to coordinate with us A S A P. Otherwise, mandatory bench warrant of arrest will be served immediately. Your name is already forwarded to your municipality for blacklisting your name to other government transaction. Also, small claims case will be forwarded this week to your precinct for blotter, and also liaison officer will visit your area for your demand letter. It will also be sent to your work address and home address. Please be informed that if there's no payment, there will be additional five thousand pesos for legal fee and twenty-five percent of attorney's fee. For liquidated damages arising from contact section four one seven of the Local Government Code. This time, legal department is very serious regarding to your unsettled loan.
We will also send a demand letter to all your contacts because you use them as your guarantor. For further assistance about your unsettled matter, contact us at and look for a representative. We never fail to remind your obligation. <laughs> Ayos talaga ho, ano? Matindi ho itong O L A na to. Parang wala hong abogado para gumawa ng ano, ng messages, no? Eh, mali-mali ho eh. O, di po ba? No? Um, himayin ho natin, ano po, para ho kahit papano eh maibsan po yung inyong nararamdaman na depression. Okay po. Eh, wala ho ito. No, huwag niyo hong pagpapapansinin itong mga ganitong klaseng uh, pananakot at harassment, no? So simulan ho natin yung uh, paghimay dito sa kanilang katangahan, ano po. So una po, no, since you are not uh, replying and answering our calls, please be ready for the service and penalty charges. Okay. Eh kahit naman ho nung ano, nung sumasagot kayo, basta lumampas naman ho talaga sila ng ano, ng uh, due date. Talaga naman ho may service tsaka penalty charges na sila. Eh. Anong pinagsasasabi pa nila? O di po ba? Tapos mapupunta pa raw ho sa legal department nila yung inyong ano, information. Ba't parang ang laki-laki ho ba ng ano nyo, opisina ninyo? Para kailangan nyo pang ipadala yung information ng kliyente ninyo. At ito pa po, oh, sabi ho kanina nasa legal department. Ngayon naman ho, nasa risk collection department. Eh nasaan ho ba talaga? Kagulo-gulo yung mga taga-O L A kayo eh. Mariosep. Tapos sasabihin pa po dito, no, uh, possible consequence, no, like transferring your account in Credit Information Corporation or C I C. Bakit nyo ho itatransfer sa C I C? Alam nyo ho ba ibig sabihin na C I C? Ito po ibig sabihin na C I C. The Credit Information Corporation mainly provides credit report, a summary of borrowers' financial transactions. This includes loans, contracts with lending institutions, utility subscriptions, and other obligations which the C I C is authorized to collect. O, ang liwanag naman po. Bakit nyo itatransfer doon? Mapakatatangan nyo talaga. Hindi ko kayo ano, maintindihan kung paano kayo gumawa ng mga mensahe. Oh. Ba't itatransfer nyo sa C I C yung ano, yung account? Napaka bobobo talaga.
Ibig sabihin ho, hindi ho talaga kayo miyembro ng C I C. Kasi hindi nyo alam kung paano, ano eh, yung proseso eh. Wala talaga kayo ng teteng, wala talaga kayong alam sa batas. No? O, ito pa po. O. Ito ho, tuloy ho natin. No? Ngayon naman ho, nasa law firm naman na yung account nyo. Kagulo-gulo ho. Kanina ho, nasaan? Nasa legal department. Napunta sa risk collection department. Ngayon naman ho, nasa law firm na. Ang gulo-gulo ninyo. Tapos sinabi dito, pag hindi raw kayo nakipag-coordinate, oh, within twenty-four hours, meron na raw kayong bench warrant of arrest. Gago talaga kayo eh, no? Paano kayo magkakaroon ng ano, ng bench warrant of arrest? Nasa ano pa lang? Legal department? Alam niyo ho ba ano ibig sabihin ng bench warrant of arrest? Ha? Pagka ho kayo may nilabag sa korte at meron ho kayong ano, hindi sinunod sa pag-uutos ng ating mga judge, ayan po, i-issuean mo kayo ng bench warrant. Eh bakit nasa law firm pala mag-i-issue na ng ano? Ng bench warrant? Hintik na katangahan yan. Oh. Grabe yung pananakot na ginagawa niyo sa mga kliyente niyo. Mali naman. Mariosep kayo. Tapos ito pa ho. Oh, tuloy natin. Your name is already forwarded to your municipality for blacklisting of your name to other government transaction. Anong kinalaman ng local government ho doon sa nahiram sa inyo? Oh, anong blacklisting? Wala hong blacklisting na mangyayari. Mariosep, kung sakasakaling may blacklisting, oh, dapat kayo bina-blacklist. Kayong mga O L A. Puro kayo tanga. Ito pa po. Small claims case will be forwarded this week to your precinct for blotter. Katanga nyo. Bakit ho sa precinct at iba-blotter nyo pa? Small claims. Ang small claims po, no, ipina-file po yan, no, sa lower court, no, sa municipality. Tanga talaga kayo. <laughs> Sa presinto, ibablatter. Small claims. Diyos mio marimar. Oh. Tapos ito ha, small claims po ang sinasabi nila. Pero, merong five thousand na legal fee at twenty-five percent for attorney's fee.
Small claims nga eh. Ang small claims po, no? E mediation po yan. Hindi ho kailangan ng abogado dyan. Mga tanga talaga kayo. Oh. Tapos <laughs> meron pa dito, ano, for liquidated damages arising from contract section four one seven of the Local Government Code. Alam niyo ho ba yon? O, eto ho, basahin ho natin. Okay. Section four one seven, Execution. The amicable settlement or arbitration award may be enforced by execution by the Lupon within six months from the date of the settlement. After the lapse of such time, the settlement may be enforced by action in the appropriate city or municipal court. Oh, kaliwanag ka. Paano ho kayo magkakaroon ng ganon kung hindi naman ho kayo nakarating ng barangay? Oh, dahil pinagbabawal na nga ho yan. Lalo na kung kayo ay korporasyon o malaking kumpanya. At hindi naman ho kayo ano, uh, residente ng barangay na yon. Di po ba? Alam niyo po ba yung pinagsasabi po ninyo? Tatanga niyo talaga. O, eto na naman. O. Nasa legal department na naman ulit, <laughs> bumalik na naman. Lipat-lipat talaga. Tapos, sabi pa nila, padadalan daw ho ng demand letter yung inyong mga contacts kasi ginawang guarantor. O, umiral na naman talaga. Kayo ho ang nagnakaw ng mga contact details or contact numbers, no? Nung uh, dinownload po nila yan, inyong apps. Oh. Kayo ho ang nagnakaw. Tapos nga ganyan sasabihin nyo, ano, guarantor na yung contacts. Bobo talaga kayo. Mariosep. Puro katangahan ang pinagsasasabi nyo eh. O makapanakot lang kayo tsaka makapangharas. Manong mag-hire ho kayo ng ano, ng abogado, no? Para ho ano, ma maayos ho yung pagpapadala niyo ho ng messages, no, sa inyong mga kliyente. Wala eh. Mariosep, mali-mali na grammar, no? Mali-mali pa yung mga departamento. Hindi pa tama yung ano, ewan ko. Nakakasakit kayo ng ano, yun ang ulo eh. Nakalbo na <laughs> ulit ako. Grabe. Si Mariosep.
Alam nyo, tinatawanan ko na lang kayo. Alam nyo kung bakit? Kasi ano eh, uh, wala akong kabuluhan, no? Yung inyong mga pinagsasasabi, no? Kaya ho dun sa nagtanong, no? Uh, huwag niyo hong pansinin itong mga ganitong klase ng mensahe, no? Uh, kagaya ho nung sinabi ninyo, napakarami niyo hong O L A na nahiraman dahil ho sa tapal system. So, ang gawin niyo, isa-isahin niyo hong bayaran para ho matapos po ninyo. Kasi responsibilidad po natin yan, no? Uh, although yes, mali po yung kanilang pamamaraan ng pagpapautang, pero nagbigay pa rin po o naglabas naman din po talaga sila ng pera. So, bayaran niyo po, no? Um, unti-unti niyo po, wag niyo pong biglain kasi kagaya ho nung sinabi niyo, dalawa ho yung anak ninyo, tapos yung isa po eh, may special needs pa. So, lalong kailangan niyo po talagang ano, uh, kumayod po ng ano, ng uh, doble, no? Kasi nga ho, eh, single mom nga ho kayo, tapos po dalawa ho yung anak ninyo, tapos yung isa ho eh may special needs pa. So talagang mahihirapan ho talaga, ano, kahit sino naman ho. Eh, kung single mom ho kayo, no? Tapos sa gobyerno pa ho kayo nagtatrabaho, na alam naman ho natin na hindi ho ganun kalaki talaga ang sahod, no? So ang maipapayo ko ho sa inyo is um, maghanap po kayo ng side hustle nyo or uh, uh, other source of income. Yun pong ano, yung hindi na ho kailangan ng uh, much effort, no, or yung talagang gustong-gusto ninyong gawin. Like for example po, uh, marunong kayong uh, magluto, no? O, di kumuha ho kayo ng order sa opisina ninyo para pagpasok ninyo, isasabay nyo na po. Mga pack lunch po, no? Kahit papaano ho, makakadagdag ho yun eh. Kasi sabihin na natin kumita ho tayo ng uh, twenty pesos doon, sa sampu ho, dalawang daan yun. O, di po ba? Kahit papaano ho, kikita tayo. Di po ba? Tapos, kahit yun, maitabi ho natin eh. O di pagka nakaipon, o bayad ho natin doon sa O L A ninyo. Di ba? Para ho, ano, uh, nababawasan, no? Pero ang payo ko sa inyo, pagbabayaran nyo po buo, no? Uh, ibig kong sabihin ba, punta kayo doon sa apps, no, nung O L A ninyo, makikita nyo naman ho doon kung magkano yung total talaga mababayaran eh, doon sa due date. So, yun ho ang bayaran po ninyo, no? Yung principal plus interest lang ang bayaran nyo. Okay na ho yun. Huwag nyo na hong intindihin yung mga penalty, penalty at late fee na yan. Kasi ho, ganito yan. For example, ho, sabihin natin, talagang kayang mag, ano, sampa ng kaso ng mga O L A. Pagdating ho sa husgado niyan, babawasan ho at babawasan yan eh. Kasi ho, sobrang laki. Oh. Hindi ho papayag ang ating ano, ang ating uh, mga judge na magbayad ng ganong kalaki.
Exorbitant po eh. So, hindi ho sila papababawasan ho. Kaya nga hindi ho nagtumutungtong ng korte ang mga yan. O, bukod ho, no, sa harassment na ginagawa ho nila, death threat, no, at sa laki po na ikinakarga nilang mga interest at uh, mga charge, other charges, hindi ho talaga tutungtong ng korte yan. O, talagang kung gagawin lang yan, itakutin kayo. O, so wag ho kayo magpatakot. Kasi o, tignan nyo ho nangyari sa inyo. Diba? Nagpadala ho kayo dun sa mga harassment. Diba? Nagkaroon ho kayo ng depression, sa anxiety. Nangyari ho, tapal dito, tapal doon, ang nagawa niyo po. Di po ba? So, wala ho talagang ibang patutunguhan niya pagka ho inintindi niyo ho yung mga pananakot niya mga yan. No? Uh, ang intindihin niyo ho ay yung inyong dalawang anak. Ano po? Tapos magtabi ho kayo para ho doon sa paunti-unti niyong pagbabayad or uh, paisa-isa niyong pagbabayad doon sa inyong mga O L A. Basta ho, babayaran niyo ho ng buo, wag ho kayo magpa-partial. Kasi ho, mababaliwala ho yung inyong binabayad pag nag-partial lang ho kayo. Ano po? I hope nasagot ko po itong katanungan ko at sana po ay makatulong. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood sa aking mga videos. Maraming salamat po sa inyong pag-share, pag-like, pag-comment at pagtatanong. Kunin ko na rin po itong opportunity na to para imbitahan kayo na suportahan ang aking mga social media account sa YouTube, Facebook at TikTok. Hanggang sa muli po, yun lang.